Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagpapasexy man si Rhen Escano sa kanyang mga ginagawang proyekto, masaya ang aktres dahil unti-unti na siyang nakikilala at nakagagawa ng pangalan sa showbiz. Nakatatanggap na rin siya ng mga papuri sa kanyang acting. Kagaya sa latest movie niya with Lovi Poe at Joem Bascon, ang The Other Wife. Sexy dramatic actress ang nabubuong image ni Rhen. Dahil nga hindi lang siya basta nagpapasexy, kundi may acting ding ipinakikita. Katulad sa mga naunang pelikula niyang nagawa, ang Adan at Untrue. Wala ring issue kay Rhen kung kinakailangan niyang magpa-sexy at maging daring ulit sa mga susunod niyang proyekto. Basta maganda ang istorya at karakter na kanyang gagampanan. Happy at thankful lang din si Rhen na bukod sa pagpapasexy sa mga pelikula, ay nabibigyan din siya ng magagandang role pati sa telebisyon. Gaya na lang sa pagganap niya bilang Clarice sa FPJ's Ang Probinsyano kasama si Coco Martin. Bagamat namatay na ang karakter niya sa naturang kapamilya teleserye, memorable sa kanya na napabilang siya sa cast nito. Samantala, inamin ni Rhen na matagal na siyang sumusubok na makilala sa showbiz. Dumating pa sa puntong muntik na siyang sumuko, pero nanaig pa rin ang pangarap niya sa tulong na rin ng suporta ng kanyang pamilya, mga kaibigan at manager na si Aster Amoyo. Gayon din ang pagdarasal sa Panginoon. Hanggang sa napunta na siya sa bakuran ng Viva. At dumating na ang inaasam niyang break. Tapos ay nagtuloy-tuloy na ang magagandang pangyayari sa kanyang career na labis niyang ipinagpapasalamat. Anong masasabi mo sa balitang ito?